Ito ang G M A Regional T V News.
Matinding trapiko ang sumalubong sa mga biyahero pabalik sa kani-kanilang bayan at probinsiya matapos ang mahabang holiday break. Katulad na lang sa Pagbilao, Quezon kung saan mabagal ang takbo ng mga sasakyan sa bigat ng trapiko. Bukod pa riyan, dagdag pasakit din sa mga motorista ang mga bahagi ng kalsadang nasira dahil sa mga nagdaang bagyo. Sa Calapan Oriental, Mindoro naman, umabot sa mahigit isang daang sasakyan ang nakapila kahapon papasok sa Calapan Port para magtawid dagat papuntang Batangas Port. Kahit sa mismong pantalan, mahaba rin ang pila ng mga pasahero na umabot daw sa ikatlong palapag, pati na rin sa labas. Ayon sa Port Management o Manager ng Philippine Ports Authority Mindoro, hindi naman naantala ang mga biyahe. Marami lang daw talagang mga biyahero kaya para makontrol, nagkaroon sila ng entry passes.
Nakita sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard. Hinala ng Philippine Coast Guard, layo nitong sindakin ang mga mangingisdang Pinoy roon. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Gamit ang dark vessel detection ng Canada, na-detect ng Philippine Coast Guard ang paglalayag ng Vessel five nine zero one o ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard sa layong fifty-four nautical miles mula sa Capones Island sa Zambales. Kaya kaagad raw ipinadala ang B R P Cabra kasama ang Caravan Reconnaissance Aircraft para tingnan ang ginagawa ng monster ship. Alas singko ng hapon nitong Sabado, nakumpirma ang presensya ng barko sa Bajo de Masinloc.
Coast Guard, C G five nine zero one. This is B R P Cabra, M R R B four four zero nine. We are reminding you that you are inside in the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Over.
Tingin ng P C G, layo ng China na sindakin ang mga Pilipinong mangingisda.
They want to um, um, legitimize their presence sa vicinity ng Bajo de Masinloc. I think this also threatens ang ating mga mangingisdang Pilipino para hindi sila makapangisda sa area ng Bajo de Masinloc.
June twenty twenty-four, nang mamataan ng monster ship malapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kumpara sa two thousand two hundred sixty-five tons ng B R P Teresa Magbanua at Melchora Aquino na mga pinakamalalaking barko ng ating Coast Guard, limang beses na mas malaki ang monster ship ng China sa bigat na twelve thousand tons. Ito nga ang pinakamalaking Coast Guard ship sa mundo. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy kaugnay nito. Patuloy naman ang pagsusuri ng Philippine Navy sa natagpuang underwater drone sa San Pascual, Masbate. Hindi pa masabi kung sino ang may-ari at kung ano-ano ang kakayanan nito. Pero para sa P C G, dati nang may mga underwater drone na gamit ang China sa loob ng E E Z ng Pilipinas.
This has been going on for the past few years. We need uh, a thorough um, Uh, evaluation, ano ang mga data na nakukuha nito. Uh, and obviously this violates, no, ang ating uh, sovereign rights.
Tingin dito ng military historian at defense analyst na si Jose Antonio Custodio, posibleng naghahanap ang China ng ruta para makalabas ng Pacific Ocean ang kanilang naval assets o submarines.
Kung may konting kokote lang, makikita niya na the Chinese are sending um, probes to map the area so that their submarines can enter. You don't have to be a rocket scientist to understand that.
Wala pang reaksyon ng Philippine Navy sa pahayag ni Custodio. Pero sabi ng isang source ng G M A Integrated News, hindi dapat ikabahala ang natagpuan drone base sa paunang pagsisiyasat. Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mainit-init na balita, dumating po sa Pilipinas ang nasa tatlong daang Afghan nationals na tutungo rin kalaunan sa Amerika. Ayon yan kay isang uh, senior government official ng Pilipinas at isang State Department official ng Amerika. Sabi ng dalawang opisyal, pansamantalang mananatili ang mga Afghan sa isang pasilidad dito sa bansa bilang bahagi ng isang kasunduan ng Pilipinas at Amerika. Sila ay may mga dating uh, nagtrabahong para sa U S government at mga eligible na para magkaroon ng U S Special Immigrant Visa noon pang twenty twenty-one. Ayon sa opisyal ng Pilipinas, inaasahang makukumpleto ang pagproseso sa kanilang visa matapos ang limampu't siyam na araw. Tiniyak naman ng opisyal ng U S na hindi nito maapektuhan ang visa operations ng U S Embassy dito sa bansa.
Ito ang G M A Regional T V News.
Dito sa Cebu, na biktima ng tatlong kawatan ng isang negosyante. Sa kuha ng C C T V sa Cebu City, kitang binuksan ng twenty-one anyos na si Remark Broa ang gate para ipasok ang kanyang sasakyan. Makalipas ang ilang minuto, bumaba ang dalawang lalaking nakasakay sa motorsiklo at pumasok din sa apartment complex. Sumunod pa ang isa nilang kasabwat. Hindi na nakunan ng video pero iginapos daw si Broa ng mga sospek at tinakpan ng tape ang bibig. Kasunod nito'y tinangay ang dalawa at kalahating milyong pisong kita niya, kasama ang mga alahas, A T M cards at iba pang dokumento. Patuloy ang paghahanap sa mga sospek.
Ito na ang mabibilis na balita. Nasunog ang kotseng yan sa paanang bahagi ng EDSA-Ortigas Flyover northbound kagabi. Ayon sa driver ng kotse, sinenyasan siya ng mga kasabayang driver na tumutulo ang gasolina ng kanyang sasakyan. Napahinto at napatalo na siya nang biglang magliyab ang likurang bahagi ng kanyang sasakyan. Walang nadamay sa insidente pero nagdulot yun ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Inaalam pa kung ano ang sanhi ng pagtagas ng gasolina sa sasakyan.
Nagliliyab ang motorsiklo niyan matapos sumalpok sa isang minivan sa Banga, South Cotabato. Nasawi ang rider ng motorsiklo. Malubha naman ang isang pasahero ng minivan habang sugatan din ang lima pa niyang kasama. Ligtas naman ang driver ng minivan na hawak na ng mga pulis. Ayon sa driver ng minivan, biglang pumunta sa gitna ng kalsada ang kasalubong nilang motorsiklo. Kumabig siya kaya natumba. Iniimbestigahan na ang insidente.
O sa mga mare at pare ko dyan na gustong mapanood ang mga entry ng Metro Manila Film Festival, pwede pa kayong humabol. Extended kasi ang screening ng M M F F Films hanggang January fourteen sa ilang sinehan. Bukas na dapat ang huling araw ng film festival. Pero sabi ng M M D A, pinalawig nila ang screenings dahil marami pang gustong manood. Magagamit pa rin ang complimentary passes sa extended run ng M M F F. Kasama sa mga pwede nyo pang panoorin sa extended run, ang twenty twenty-four M M F F Best Picture, Green Bones. Mapapanood ang Green Bones sa mahigit one hundred eighty na sinehan sa buong bansa. Blessed at grateful si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose sa kanyang pagtanggap ng parangal mula sa Aliw Awards twenty twenty-four. Siya kasi ang itinanghal na Entertainer of the Year at recipient din ng Best Collaboration in a Major Concert kasama si S B nineteen at The Voice Kids Coach Stell. Para yan sa kanilang Julie and Stell ang ating Tinig Concert. Produced by G M A Synergy, G M A Entertainment Group, and one Z Entertainment. Ayon kay Julie Ann, isang blessing at privilege ang natanggap niyang parangal na nagsisilbi ring motivation niya para mas pagbutihin pa ang kanyang craft.
Walang hanggan at walang pinipiling okasyon ang pagmamahal ng mga magulang.
Yan ang nasaksihan sa isang kasalan sa Pinamalayan Oriental, Mindoro.
Hindi lang sa looks, literal na nag-serve raw sina nanay at tatay.
Dressed for the occasion ang mag-asawang Mary Jean at Art Panganiban. Pero bago pa man umariba sa kasalan, sa lutuan muna sila umeksena.
Ayun no, ang kanila kasing food cart business, paandar na pampagana sa kasal ng anak na si Eileen at asawang si Renzon. I do naman ang sagot ng mga bisitang nakitusok-tusok sa Unli Street Food.
Benta rin sa mga nakisawsaw na netizens ang video. Viral yan with more than eight hundred thousand views.
Trending!
Trending!
Ayan, fishball pa more.